Welcome to Romae's Update Channel.
Ito ang mga program na kung saan mas maraming kababayan natin matutulungan kapag may emergency. At ang, ang, ang ating tinitignan, yung mga operasyon sa gamot at ibang gastos para sa inyong uh, uh, health, uh, yung, yung tinatawag natin na healthcare, uh, yung pag-aalaga sa inyong kalusugan, sa inyong kalakasan, eh, yun po ay ilalagay natin para patibayin natin, palawakin pa natin yung ating healthcare program. At kasabay nito ay ang S L P na napaka-successful. Galing lang po kami sa Maynila at itong self, itong uh, Sustainable Livelihood Program, tawag namin S L P. Napakaganda po nito dahil ang nangyari, hindi lamang na tumutulong sa mga naghihirap, kung hindi, binibigyan din ng konting training, binibigyan din ng pondo para makaahon na talaga. At ang nakita namin kaninang umaga doon sa Maynila, yung mga dumaan dito sa Sustainable Livelihood Program ay talagang umahon na. At hindi lamang nila natulungan ang kanilang mga pamilya, ngunit pagka nagkaroon na sila ng pagkakataon, ay tinutulungan nila ang kanilang mga kapitbahay, ang kanilang kamag-anak, kaya eh, meron na silang empleyado. Eh, noon, mahirap sila, hindi na, halos kulang ang pagkain nila. Ngayon, may empleyado na sila, hindi lamang para sa pamilya nila, kung hindi tumulong pati para sa lahat ng iba. Kaya eh, napakaganda po programa yon. Kaya eh, ito ay nakalunsad na natin, ay dapat eh, gamitin ninyo lahat para uh, ma- makita natin na mabibigyan ng pagkakataon na makapag, uh, halimbawa, yung inyong mga anak makapag-aral, Yung, yung tinitignan namin, yung tinignan natin kanina. Ha? Oh, na, eh, un, un, yung isang pamilya, anim ang anak. Nagtapos lahat dahil dyan sa programang yan. Yung isa naman ay nakapag, nakapag, uh, nakapag-ipon at yung pinipon niya, bumili ng apat na bangka. Yung apat na bangka na yun, tinu-, ti-, kumuha siya ng mga kasama niya, mga kapitbahay niya, at uh, naging empleyado niya, sila ngayon ang naglalaot. Kaya't maraming oportunidad na ating ibinibigay sa ating mga kasama upang uh, kaya naman ay tinamaan tayo ng bagyo, tinamaan tayo ng sakuna, ay sana naman ay ito'y makakatulong. Hindi sapat ito, ngunit malakas ang loob ko na magsabi dahil alam ko ang ugali ng Pilipino. Ang ugali ng Pilipino ay talagang napakasipag, napakatapang. At hindi mo, lalo na Ilocano, <laughs> hindi mo masasabi na ay wala, ay, hindi ko na kaya, eh, wala na ako magagawa. Eh, hindi naman, hindi naman ganyan ang Pinoy. Kaya na, napakaganda ng ating ang pagkakilala ng buong mundo sa atin dahil ang mga Pilipino ay nakikita nila at uh, yan ang ating nakikita nila, napakasipag, napakabait, napakahusay, kagaya po ninyong lahat na nagtsatsaga, nagsasakripisyo. Andito lang po ang inyong pamahalaan upang tulungan kayo hanggat maaari, hanggat kaya ng pamahalaan, nandito po kami upang tumulong. Diyos Tegnina, kada kaya na po.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior